Hi guys! Sino sa inyo ang inuubo? <clears throat> Sino sa inyo ang umabsent na dahil grabe ang ubo? Sino naman ang hindi na nakapasok sa trabaho, hindi na nakapasok sa school, kasi naman nakakahiyang umubo sa school, di ba? Nakakahiyang umubo sa trabaho. Baka naman makahawa tayo. And sino naman ang inuubo na ilang araw nang nakahiga, hindi na makagawa ng gawaing bahay kasi nangihina, nanlalata, at sobrang kati ng lalamunan. So kung relate ka dyan, yan ang topic natin. Usong ubo, what to do? So in this video, meron tayong limang tips kung paano tayo makapag-move on sa pesteng ubo na yan. Tip number one, normal saline nasal spray. So ito yung mga pang-spray sa ilong. So hindi siya gamot, no? Wala siyang steroids, wala siyang decongestant, kundi normal saline lang. So may mga nabibili sa butika na mga normal saline spray. So maganda siya po. Kapag in-spray ninyo, dalawang spray sa bawat butas ng ilong. So it can relieve. So luluwag yung daanan ng hangin, mas makaka-relax yung ating mga pasyente. So, uh, you can do this, um, three to four times a day. So sa umaga, and then sa mid, uh, morning, and then sa tanghali. Kung grabe talaga, isa pa sa hapon, and then bago matulog. So dalawang spray lang po on each nostril. Marami tayong klase ng nasal, normal saline nasal spray available. Tip number two is humidifiers. So kung pwede ka mag-invest sa loob ng kwarto mo o sa work area mo, eh, humidifier yon. So yung humidifier kasi is mag-i-soften niya, i-moisturize niya yung air around you. In that way, makakaigi yon sa mga nasal congestion. Kasi sa panahon ngayon, very humid, napaka-dry ng air. Kaya pag nahiga kayo o nasa workplace kayo, inaatake kayo ng ubo, inaatake ng kati ng lalamunan. So, having a humidifier can really, uh, help kapag mawala yung mga nasal congestion nyo, mawala yung ubo at pesteng ahem. Tip number three is acetaminophen or paracetamol. So, kapag grabe ang ubo, barado ang ilong, di ba? Makati ang lalamunan, masakit ang mga katawan, no? So, halo-halo na. So, malaking bagay po ang pag-inom ng paracetamol. So, one paracetamol sa umaga, isa sa tanghali, isa sa gabi. Malaking bagay po siya. Nakakatulong po siya maibsan yung inyong nararamdaman. Tip number four, plenty of fluids. So, palagi na lang yan. Diba? Panahon pa ng mga lola ninyo, lola at lolo. Laging advice kapag may ubot sipon, Anak, uminom ka. Apo, uminom ka ng maraming tubig. No? Hydration. So, two liters a day. Makakatulong yan. Maibsan ang inyong nasal congestion, ang pag-ubo, ang pagkati ng lalamunan. And of course, tip number five is honey. So, napakarami pong pag-aaral pagdating sa honey. So, marami kasing properties ang honey. Tulad ng number one, meron siyang anti-inflammatory effect. So, nakakapagpabawas siya ng pamamaga o inflammation. So, kung magang-maga yung mga sinuses ninyo, masakit yung lalamunan, namamaga, hindi ka makakain, hindi makalunok. So, isang kutsara ng honey sa umaga and then isang kutsara sa hapon, makakatulong siya maibsan yung inflammation na nangyayari kapag ikaw ay may ubot sipon. At bukod doon, alam nyo ba na ang honey, at kapag ininom ninyo, may mga pag-aaral kahit sa mga bata, mga pediatric patients na more than one year old, ang isang kutsarita ng honey ay nakakabawas ng simptomas ng upper respiratory tract infection. So, in fact, may mga pag-aaral na pinag-compete pa, no? Pinag-head-to-head yung honey tsaka yung ibang mga cough medicines, yung mga dextromethorphan. So, pinagsabay-sabay yan. And true enough, hindi lang parehas ang effect, kundi mas advantage pa yung pag-take ng honey. Kalahati sa mga pasyente nabawasan ng ubo, sipon, nabawasan din yung pananakit ng lalamunan. And lastly, hindi lang effective ang honey, kundi mura pa. So, yung isang bote ng honey, ay magagamit mo na ng ilang linggo. I think two weeks, isang buwan, isang kutsara araw-araw, makakatulong siya sa mga respiratory. Lalo na ngayon, uso ang ubo. So, I hope may nakuha naman kayong tip kay Doctor J. So, kung meron kayong tanong medical, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.